Anong reaction mo?
Sinasadya mo bang maging body double or nagkataon lang talaga na kamukha mo, kahawig mo, si Mayor Alice Guo?
Lumantad na sa publiko si alias Catherine, ang sinasabing body double ng Puganteng Pogo Queen na si dismissed Mayor Alice Guo. Nagtungo ngayong araw si alias Catherine sa tanggapan ng N B I dahil ipinatawag ito ng N B I upang maimbestigahan kung ano ang naging partisipasyon nito sa pagtakas ni Alice Guo. Ayon sa investigasyon, gumagamit raw si Alice Guo ng mga body double upang lituhin ang mga humahabol sa kanya, at napag-alaman ng N B I na isa si Catherine sa nagsilbing body double ni Alice Guo, kaya kahit nakatakas na ito sa Pilipinas patungong Singapore at Indonesia, ay nagawa pa rin daw ni Alice Guo na makapagpanotaryo ng kanyang affidavit kay Attorney Galicia gamit ang kanyang body double. Makikita sa katawan nito, sa paglalakad nito, pananamit, pati buhok, ay hawig na hawig ito ni Alice Guo, nakasuot rin ito ng salamin, kapareho ni Alice Guo. Nauna nang kinumpirma ni Alice Guo, nang maaresto ito ng N B I sa Indonesia, na tauhan niya si Catherine, at kamukha raw talaga niya ang lahat ng mga tauhan niyang babae.
Ah, ano po, si Siyan po yan, tao po yan. Lahat ng tao ko halos long hair. Kamukha niyo, ma'am.
Sinubukan kunan ng media ng pahayag si alias Catherine, ang body double ni dismissed Mayor Pogo Queen, Alice Guo, ngunit tumanggi itong magsalita. Ayon sa mga netizens, kamukhang kamukha nga ni Alice Guo ang kanyang body double na ginagamit niya para lituhin ang mga humahabol sa kanya. Sa katawan nito, sa paglalakad nito, sa buhok nito, sa galaw nito, sa pananamit nito ay kamukhang kamukha raw talaga ni Alice Guo, nakasuot pa nga ito ng salamin, tulad ni Alice Guo. Anong masasabi mo na lumantad na si alias Catherine, ang body double ni Alice Guo? Magkamukha ba talaga sila?